Kailan lamang ay naging usap-usapan ang pag-shooting ni Kim Chiu kasama ang It's Showtime Family, kung saan bigla na lamang natamba at nawalan ng malay ang aktres sa di maipaliwanag na dahilan. Bago pa man maganap ang nasabing insidente ay lubos na nagkakasiyahan sila Kim Chiu habang nag-e-entertain ng nga audience dahil kakatapos nga lang nun umano ng nasabing shooting nila. Nakikipagtawanan pa nga daw umano ang aktres kila Vice Ganda nang biglaan itong kumapit ng mahigpit sa balikat ni Vhong Navarro at naging kapansin-pansin ang lubos na pamumutla nito, kaya naman naging alerto ang mga nasa paligid niya at agaran siyang nasalo ng matamba ito. Nang dumating ang medic sa kanilang show, pinayo nito na dalhin na ang aktres sa hospital dahil baka may ibang rason daw umano ang pagkakahinatay ng aktres. Dinala ang aktres sa pinakamalapit na pribadong ospital, sinadyang doon dinala upang hindi sila dumugan ng mga tao at hindi rin mapag-usapan. Hindi pa man nagtatagal doon ang aktres ay dumating na din si Paulo Avelino at inintindi si Kim Chiu. Ayon ilang beses din itong nagtanong ng nagtanong sa doktor kung ano nga ba ang kalagayan nito ngayon. Ganun pa man napag-alaman din ng publiko na dahil ito sa pagod mula sa pagsya-shooting at sa walang sapat na tulog, pinayo din ng doktor na magkaroon muna ng maayos na pahinga ang aktres.